Yay, nanlibre ng buko. Yay! Yay, buko! Kumukulo na naman, boss. Dito lang, oh.
Angat na yung ulo para
Angat, angat na daw yung ulo. Kumukulo na, boss. Kumukulo. Dito lang. Dito lang sa pagawaan. Grabe na kulo. Eh, oh. Grabe na.
Ito na mga kaputchokokoy ang part 2 ng paggawa ng truck dahil kumukulo kahit nakahinto.
Pinapagawa na, pinapagawa. Para hindi na kumulo. Pag kumulo pa to, wala na. Ano, boss? Ano?
Yung kulo niya, kalbo, kalbo, kalbo.
Yay, nanlibre ng buko. Yay! Yay, buko!
Ayan. Yan na, nagmerienda muna ng ano ng talo ng buko, sabaw ng buko. Ah, sarap. Sabi lang. Ayan na, inumpisa na po namin ang pagbaklas ng aking radiator dahil siya ay kumukulo. Ayan po ay ano yun, lilinisan para matanggal ng dumi. Nasya po kami sa aming nakita. Pwede na po siyang taniman ng sibuyas sa sobrang dami ng lupa. Yeah, hirap na hirap kami magbaklas kasi sa sobrang laki ng tiyan ko. <laughs> Ayan, tanda po namin binabaklas yan ni Manong, kaso hindi na po kaya buhatin ni tatay. Yan, nahihirapan po siya kasi bigat po kasi ng radiator. Tandaan po namin binubuhat eh. Hirapan po si tatay sa pagbuhat eh. Hindi man lang kami tinulungan ng taga-video namin. Yan ang tingnan niyo, pahinga muna si tatay kasi nahirapan pagbuhat. Pero na. Ayan na.
Na, nabaklas na.
Ayan po, iniinang na po yung ano, yung gilid na radiator para matanggal yung mga nakadikit. Ayan po kung paano, alam paano magtanggal ng radiator o takip sa ibabaw yan. Utay-utay po yan. Ayan, isa-isa, one by one po yan. So meron po siyang ano dyan, ligtaan.
Grabe, oh.
Ayan o. Yay, putik na po.
Grabe, oh.
Grabe po putik oh.
Parang wala na akong butas.
Lupa, grabe ang daming lupa.
Oh.
Lupa kalawang-kalawang. Ayan, tignan nyo ho, hindi na po makita yung butas.
Grabe, dami nakarang, puro lupa.
Sa dami ng ano, dumi.
Kaya pala, puro lupa na, lupa.
Ayan, tignan nyo naman po. Yeah, wala na mga butas.
Grabe parado.
Lupa na, lupa. Mga kapotchokokoy, tignan nyo mga kapotchokokoy.
Ayo.
Ayan din ang sanhi ng pagkulo.
Mga lupa na, lupa.
Ayan na po, nilinis na po ni Kuya. Ayan, yung ano niya, paglinis niya.
Overhaul.
Steel brush. Ayan, utay-utay niya paglilinis. Para magandang higop na naman ng tubig.
Ito yung after niya, oh.
Ang dami pa po yung ano, barado. Ilinis niya yung paligid para mamaya pagkabit ng takip.
Taklog.
Okay na, ayan po yung takip ko.
Ito yung taklog. Taklog to ng ano, radiator, taklog.
Para mamaya pagkabit, okay na. Ayan. Mabusisi po talaga. Ayan, tingnan nyo po. Yay, grabe, hayop na pagkadumi yan. Nabrasan na po yan, ha? Na steel brass. Ayan na po yung kinalabasan. May tira-tira pa po. Ayan, unti-unti na po ni Kuya tinusok yung butas. Kasi grabe po talaga barado yung ano, mga butas. Napakarami. Ayan. Nangalahati pa lang po si Kuya. Ayan, lalaki ng tumatalsik.
Yung iba, hindi pa. Yung iba gano'n, parang parado lang.
Grabe ng pagkadumi ng radiator na to. Isang taon lang po yan na natambay. Ganyan na po yung radiator. Grabe na po pagkadumi ng radiator niya. Isa-isa po yan, one by one. Tapos, nakakuha tayo ng konting kaalaman kay Kuya kung paano mano ng ano, radiator. Malalaman na barado.
Talaga niya.
Grabe usok mo.
Ayan, tignan mo, may dumaan pa na grabe usok, puting-puti. Hindi na yata tinutunaw yung diesel nun, gasolina.
Grabe, oh.
Gasolina na yata yung ano nun, diesel. <laughs> Ayan na ho, ayan, nilalagyan niya ng tubig. Oh. Ayan, tuturuan tayo ni Kuya kung paano mabarado ang isa't isa niyan. Isa-isa niya, papaliwanag ni Kuya, tatanungin kasi natin yan, eh, bakit, paano malaman ng barado.
Yung hindi bumaba na yan, oh. Yung may tubig na hindi bumaba, tingnan mo. Ayan ang barado. Ayan, oh, yung mga hindi bumaba, oh. Ito, tingnan mo. Oh, ayan na. Oh, barado yan.
Yan ang barado. Yan ang mga hindi bumaba, oh. Pero itong mga bumaba, wala na bara yan. Itong mga barado.
Tinuturo ni Kuya ang ano daw, yung pag hindi daw bumabagsak yung tubig, barado yan,
Ayan, oh. Basta hindi bumaba.
Ito, bumaba.
yan oh. Ayan, tikita nyo, ang dami niyan. Hindi bumabagsak yung tubig. Uy, ano, yung naka-stock lang. Ayan, tuloy-tuloy ni Kuya, bawat isa, ito, yung right, ano namin, takip may baak din.
Boss, may lamat. Ayan, boss, oh, may lamat. Ayan yung tumutulo do sa leak ng ano, ng radiator sa may sa ibabaw.
Ayan yung tumutulo sa taas.
Lagyan natin ng tubig.
Ayan na, hindi pa hanggang ngayon, hindi pa tapos si Kuya. Tingnan mo naman yung tumatagas sa ilalim, ayan oh.
Yay, kalawang na.
Oh, habang binubuhusan.
Kalawang na, oh, kalawang na.
Kulay putik. Kalawang sa sobrang tagal na.
Mabusising gawa.
Oh, tingnan nyo naman yung takip, oh.
Kulito, kulito. Kulito, kulito. Ito, dilolo. Dilolo.
Ayan, ini-spray na. Tingnan nyo, isa-isa para ano, mawala talaga yung ano, yung nakaharang sa butas ng radiator. Ayan, isa-isa po yan. Ano, ay, grabe lakas. Ayan na siya. Ayan yung after niya. Oh, linis na. Tapos yan, ikakabit na lang yan. Ayan mo yung ano, yung may butas. Hihinangin ni Kuya. Ang ganda ng ano niya, panghinang niya. Iniinit niya lang. Iniinit niya lang yung tingga.
Yan sa kanya, oh.
Yan o. Yan o, pinapaso lang. Yun o. Nice move. Ang galing ng pang ano, tapal. Panghinang tayo. Ang ganda ng panghinang ni Kuya. Oh. Naiwan yung ano, yung tingga. Ano, kinakalat niya.
Sigurado talaga na, ano.
Oh. What? Ayan na, ikakabit na. Tapos na ho. Ayan na, silicone na, silicone.
Kabit na ho. Kabit na.
Kakabit na yung takip.
Ready to fight na yan. Ready to fight.
Yan, kabit na sila. Ito naman. Oh, after 3 years, yan na. Kakabit na, oh, di ba?
Ito ba yan dyan?
Matatapos na ho.
Meron din yan, wag mo muna lagyan yan.
Yan, ininang na. Kinabit na rin mga tornilyo sa ano, turbo. Yan. Tapos na po yan. Hindi ko alam kung kukulo pa ba yan. Grabe na talaga pag kumulo pa. Pag kumulo na, iba na talaga sira. Thumbs up daw, okay na raw. Sabi na helper ko.
Yay!
Kakabit na raw.
Okay, ngiting tagumpay. Isa-isa na. Yan ang binuhat na nila.
Yan, kinakabit na.
Yan, kinabit na nila. Hindi na daw nila kailangan tulong ko. Kaya na daw nilang dalawa. Pero kaya ako na nag-video sa kanila.
Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh.
Ayan, kabit na. Ngiting tagumpay na yung helper. Kaya kabit na, tapos na. Sa wakas.
Okay.
Kapag kumulo pa, may iba ng dahilan. Iba na ang sanhi niyan, mga master.
Kinakabit na.
Comment nyo mga master pag kumulo pa yan.
Okay lang kayo dyan, okay lang, okay lang kayo dyan.
Grabe na talaga. Cylinder head na yan, mga master.
Uy.
Mga pinagsasabi nyo cylinder head, baka yan na sira niya.
Yun,
Yun, no? Yun, no? Laki ng itlog ng helper ko.
nakaka teknik ah.
Yun, no? Grabe ba? Grabe ba?